Magandang araw sa inyo mga kasabong. Ito naman muli si Laban Sabungero. Ang ating tatalakayin ngayon ay ang uh, sobrang tubig sa katawan ng pansabong dahilan ng pagbi bleeding. Yan po. So, sasagutin po natin ang uh, katanungan, ano? Or hindi pala katanungan, kundi uh, reklamo po ito laban sa akin. Ito po ang reklamo ni at Ruben Monton seven eight one two. Nagtry ako sa advice nyo last December ten. Yung sabing walang control ng painom ng tubig, uh, tubig three or two days before the fight with Selectrogen. Bakit malas agas dugo? Ano yan? Talo kami sa iyong vitamins na binibigay at saka feeding guide. So, uh, Ruben Monton, ano, sasagutin ko yan. Actually, sir, wala po akong sinabi na three to three days hanggang sa five days po ay painumin mo yung manok, no? Walang control. Ang sabi ko, mag-control. Ayan. So, ang Selectrogen naman po, ito po yung mga sagupaan ng mga products ito, no? Tsaka, ito yung mga vitamins. Yung feeding guides po natin, ito po yung winning line at saka yung R T F, ready to fight, which is uh, thirty-five, thirty to thirty-five grams. In according po sa sagupaan, pag nagpakain kayo, thirty to thirty-five grams po. Hindi po tataba ang manok ninyo yan. Sigurado ako kasi subok ko na yan. Ayan. So sir, baka may mali po sa pag-handle ninyo sa manok ninyo. Ayan. Kaya, natalo kayo, tumagas yung manok mo. Ngayon, binalikan mo ako at si Patrick Antonio sa Sagupaan Feeds. Naalala ko pala yung vlog ko regarding po sa conditioning method ni Patrick Antonio. Ayan. So, ipaalala ko lang sa'yo, sir, na si Patrick Antonio po ay hindi po pumupusta ng libo, kundi milyon na po. Lalo na pagka si Atong ang kalaban yan. Kung makita mo, nagsasampalan pa nga yung mga yan eh. Pag si Atong ang kalaban yan, naririndi yan, pupusta ng thirty-five mil. Pero si ating, si Atong ang one hundred million na. So, kung ganito, Ang gamit ni Patrick Antonio, nagamit din niya doon sa big time, no? So meaning, aprobado, magandang pakain ito. Huwag mong sabihin na just because sa patuka, no? Patuka na sagupaan at saka yung vitamins na naibigay natin, uh, tumaba. Uh, baka nagkamali ho kayo ng inyong uh, pagkukontrol sa moisture ng manok ninyo, kaya tumagas yung manok ninyo nung natamaan. Ganito po, sir, ang uh, moisture ng manok, no? Ang dugo ng ating pansabong manok ay may sixty-five percent blood composition po. At ang iba niyan uh, na compose ay liquid system compos-, uh, composition. Kasama rito sa sixty-five dugo, ang, ang uh, thirty-five niyan is liquid composition composed of yung pinainom ninyo ng mga vitamins. Yan. Naghalo na yan yung mga likido ang sinasabi. So, pag sobra po ang moisture ng manok, of course, adadami ang composition po ng sa dugo. Kay sixty-five, madadagdagan yung tubig, so dadami yung tubig, of course. Kasi ang dugo talaga, sixty-five lang eh. Ayan. Pag nasugatan ang manok mo, of course, tatagas talaga yan. Kasi sobra tubig ang katawan ng manok. Dami ng tubig, ano? So, ngayon, pagka uh, maraming tubig yung manok mo, of course, taba yan. Mataas ang timbang, at saka mag-increase po ang kanyang weight. Ayan. Babagal po ang manok ninyo sa labanan at madaling hingalin po pagka may moisture ang katawan ng inyong manok pansabong. Ganun po yan. Sobrang tubig. Ayan. Pagka hydrated naman ang manok, yung tuyo, uh, madali, uh, ano din yan, manghihina rin sila dahil tuyo eh. Ayan. Ang dapat, eksakto lang talaga, sir, no? Sa kanyang body weight or fighting weight. Malalaman mo yan sa hipo, ano? Uh, magaang na malaki. Ayan. So, walang taba. Hindi mabigat ang manok. Paalala lang po, sir, baka hindi ninyo alam kung paano ninyo ipa-discharge yung uh, moisture niyang, ng manok ninyo. Ganito po.
Pagkahingalin po ang manok dahil hindi walang wala namang hindi naman pinapawisan yung manok, kundi pagkahingalin po ang inyong manok, saka po mag-absorb yung moisture sa katawan. Natatanggal yan or it's either tinatain niya. Kita mo yung mga ipot, minsan may tubig. Kasi nga, uh, walang ano ng katawan ng manok na magpawis. Ganun po, no? So, kailangan, pagka gusto niyong matanggal yung moisture, dito pa lang po sa nagpi-preconditioning kayo. Huwag kayong maniwala na three to five days nakukuha yung moisture, kundi dito pa lang sa pre-con, before nyo isilik ang manok, nandyan na yung katawan niya. Makintab ang balahibo, ang magaang ang manok na malaki. Nandyan na yan. So pagdating sa conditioning po, kaunti na lang para magiging i-fine muna siya. Ayan. So mali po yung sinasabi ninyo na tatanggalin ninyo yung moisture within doon sa three to five days. Hindi po. Dito pa lang sa pre-con. Kasi nga po, uh, hinahanap po natin yung tinatawag natin na uh, fighting weight. Yung katawan ng manok na doon siya magaling. Wala pong magaling na manok kung basa ang katawan ng manok kasi hihingalin siya. So, doon pa lang sa pre-con dapat. Dito pinapa-fine-tune ninyo sa three days before the fight. Iyan po ang pagtatanggal ng ano. Natatanggal ang moisture ng ating manok pansabong pagka pinainitan ninyo. Kasi nga po hinihingal yan. Kailangan may tipi kayo na yung manok makakasilong dahil stress naman pag sobrang init. Or natatanggal po ang moisture ng ating manok pansabong kung uh, bibigyan nyo sila ng exercise. Simpleng exercise. Ito po yung pagpapakaskas. Ayan. Isa din po yan sa nagpapatanggal ng moisture. Isa din po sa magpapatanggal ng moisture ay ang pag binibitaw mo yung manok for exercise. Di ba hinihingal yan? So, nag-a-absorb po sa bunganga ng manok yung tubig sa katawan dahil wala pong system ang manok na i-sweat niya yan or i-ano niya, italagang magpawis siya. Wala po. Dumadaan po yan sa bunganga pag hiningal siya at saka yung uh, nagwatery yung tae niya. Ganon po yan. So, sir, baka po yung dinig po ninyo ay uh, three days before the fight, i-control na. Pero sabi mo, walang control. Baka mali ka doon. No? Or baka may mali talaga doon sa pag-handle mo ng manok. Ayan. So, Tandaan nyo mga kasabong, ano? Uh, hindi lang sa three days before the fight ang ating uh, pagkontrol, kundi doon sa uh, preconditioning kailangan. Ayan. So, one time ano, one time ano, uh, dumalo po ako sa uh, World Trade Center, no? So, na-meet ko yung champion ng two thousand nineteen na si Chris Cupas. Uh, tinanong ko siya, uh, Sir Chris, ano ba talaga yung sekreto mo? Bakit uh, champion ka sa World Slasher Cup? Niyaya ko kasi siyang magkape. Ngayon, walang, wala pong nag-invite sa kanya doon. Hindi siya, uh, hindi siya gaanong kilala kasi Amerikano eh. So, kilala ko dahil nag-champion siya, nakita ko sa Araneta eh. So, sabi ko sa kanya, can I invited you to to take a coffee? Sabi niya, yes, wala naman daw siyang ginagawa. Okay, tinanong siya, tinanong ko siya, ano ba ang sikreto mo? Bakit ka nag-champion? Ito po ang sabi niya. Well, uh, Chris, no? I don't, I don't have any secret. My secret is that uh, uh, ang maganda lang sa ano manok daw niya is good health lang, yan lang po. At saka maybe yung pagiging ano ko, uh, ano daw siya, yung swerte. I am lucky to become a champion lang po ang sinabi niya. And then, uh, siyempre nakita ko naman itong si Biboy Enriquez na talunan sa kanyang mga puti, ano. Ah, nagpa-picture po ako dahil, uh, dahil uh, idol, idol ko rin siya. Nagulat ako sa sinabi niya. Sinabi ko, magpapapicture sana ako sa'yo. Oo ba? Ngayon, tinanong ko, sayang sir, no, ang gagaling ng mga puti mo, talo lang. Ang sagot niya ganito po. Oo nga, Chris. Uh, ganun naman talaga ang sabong eh. Titingnan namin kung uh, anong nangyari, bakit ganun yung laro ng mga manok namin, bakit natalo. Ayan. Pero okay lang eh, ganun talaga ang sabong. So doon pa lang, na-realize ko na si Biboy Enriquez, di accepted the defeat, no? Inaccept niya na natalo siya. Instead na natalo siya, titignan niya na sa sunod, gagalingan pa niya. Ayan. So, meaning, ikaw, Mister Ruben Monton, seven eight one two, ganyan din po, sir, ang gagawin mo. Natalo ka, Pag natalo ka, huwag mong isipin na na-depress ka, kundi gawin mong inspirasyon kung bakit natalo ka. Titignan mo yung mali mo. Kasi alam ko may mali ka eh. Kasi hindi po pwede magkamali si sagupaan. Kasi ito oh, ito po, no? Nakalista po rito ang blinag ko na baka na ano mo. three days before the fight po, wala ng tubig. thirty-five, thirty to thirty-five grams na lang po ang kain. Ayan, feeding guides po ito ni Patrick Antonio na pumupusta po ng milyones yan. So hindi po pwede na mali po itong conditioning niya. Ayan. So sana mga kasabong, ano, uh, you learn how to accept defeats and then pagka natalo ka, studyhan mo bakit ka natalo. Ayan. Ganun po. Sa sport ng sabong, wala pong kasiguruhan. Sigurado ka lang na malapit ka sa panalo kung may alam ka. Yan lang po. Maraming salamat pala sa ating mga subscriber at saka sa ating mga viewers dyan. Sa wala pa, mag-subscribe na kayo dahil baka mabigyan ko kayo ng mga tips, ideas, and karunungan po tungkol sa sabong. Marami pong salamat sa inyo.